Mga naglalakihang bato ang nagbagsakan sa Leyte dahil sa magnitude five point eight na lindol. Ang pagyanig sa Leyte naramdaman hanggang sa Cebu. Nasa frontline ng balitang yan, si Currie Cator.
Nakahambalang sa kalsada ang naglalakihang tipak ng bato sa Barangay Tabugon sa Liloan, Southern Leyte. Nahulog ang mga bato mula sa bundok dahil sa magnitude five point eight na lindol. Puro tipak ng bato rin ang kalsada sa bayan ng San Francisco kung saan ang epicenter ng lindol. Nagkabasag-basag pa ang mga kasangkapan sa loob ng bahay na ito. Halos wala na ring natira sa dingding ng bahay na ito. Nagkawasak-wasak din ang mga kalsada at tulay sa bayan. Nagsilaglaga naman ang mga paninda sa bayan ng Libagon. Meron pang nabasag na mga salamin. Sa bayan ng Saint Bernard na bahala ang mga residente nang gumuho ang bahagi ng bundok sa Barangay Old Guinsaugon. Matapos ang pagyanig, pilit nilang isinalba ang mga mapapakinabangang gamit. Si Gemma ninenerbyos pa rin daw matapos lumindol habang nasa eskwelahan ang limang taong gulang na anak.
Uh, nung medyo mahina na po, tinakbo namin ng husband ko papunta sa school. Eh, nung anak ko, sabi, sabi po niya, "Ma, bagyo ma." Kasi yung, yung room daw nila, nag-shake daw, nag-shake.
Naramdaman din ang lindol sa ibang lugar kabilang ang Cebu. Sa Guadalupe Elementary School, nagtakbuhan palabas ang mga estudyante. Paliwanag ng PHIVOLCS, tectonic ang lindol o dulot ng paggalaw ng fault.
Kung expected naman po na makakaramdam talaga sila ng mga pagyanig, paminsan-minsan, okay. Ah, seismically active po yung lugar. So,
Nagkalindol din sa Zamboanga City. Pagtitiyak naman ng PHIVOLCS, hindi senyales ang mga lindol na papalapit na ang The Big One. Nagbabalita mula sa Frontline, Currie Cator, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.